Idol. Nag
Ha?
nag ano si Missus yung nag si ang tawag diyan na mag-practice.
Dami ng tulong Tumpi oh, puti.
Ha? Nag-practice siya mga ka-idol kung paano itumpi yung mga pantalon mga ka-idol.
Pangukot siya.
Kung paano siya piluin mga ka-idol. Ito mga idol, oh. Ang galing na magtumpi mga ka-idol. Ayan po. Tingnan niyo mga idol. Oh. Oh. Dito na. Oh. Mga idol, oh.
Ay, ako ka, baby.
Ang galing niya talaga magtumpi ng mga pantalon mga idol.
Ang bata.
Ang dami niyang mga pantalon mga idol. Oh. Piluin niya mga lahat to mga idol. Dito mga idol. Tingnan niyo mabuti mga idol kung paano niya pinagawa yung pagtumpi ng pantalon. Ayan po. Kita po, ipakita po. Oh, ito na. Uh, yung pinilo niya mga idol. Oh.
Ay, sorry.
Lahat ang dami niyang kamote, kamote.
Ay, salamat.
Uy, kuya. Uy, kuya.
Iba mga kaidol. Ang galing ng asawa ko mga idol na magtumpi ng mga pantalon. Yan mga idol. Oh. Ang ganda ng pagkapilo mga idol. Ito, ang dami ng mga pantalon, no? Lahat sa yung lahat ng mga pantalon.
Hmm?
Ipakita ko lahat ng mga pantalon. I-stop muna natin to kasi ang daming pantalon, naubusan tayo ng oras mga idol. Ayan po mga idol. Uh, magbabay na tayo mga ka-idol. Uh, thank you po for watching.